Sa pagpanaw ni Alexa Gutierrez, labis na ikinalungkot ito ng kanyang mga kamag-anak at kapamilya. Ganon din ang kanyang mga kaibigang celebrities na nakiramay sa mga naiwan ni Alexa. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng celebrities at mga kapamilya niya sa pagpanaw ni Alexa Gutierrez. The Announcement. Nitong July 28, 2024, sa joint Instagram post nina Ruffa Gutierrez, Adrian Oichico at Patricia Contreras Oichico, unang nalaman ng publiko ang pagpanaw ni Alexa Gutierrez. Si Adrian ay ang nakakatandang kapatid ni Alexa, samantalang si Patricia ay asawa ni Adrian. Sa nasabing post, nakasaad na pumanaw si Alexa noong Sabado, July 27, 2024. Idinitalya din sa post ang schedule ng visiting hours ng lamay ni Alexa at kung saan nakahimlay ang kanyang mga labi. Ito ay sa Capilla de la Virgen, Santuario de San Antonio, Forbes Park, Makati. Matapos ang anunsyo ng pagpanaw ni Alexa, agad na sumunod ang mga pagbibigay ng pakikiramay mula sa mga kaibigan, pamilya at mga personalidad sa showbiz. Celebrities' reactions and condolences. Ilan sa mga nagpadala ng kanilang pakikiramay ay sina former PBB housemate Say Alonzo, asawa ni Patrick Garcia na si Nika Garcia, si Yam Concepcion, si Isabel Daza, at ang kakapanganak lang na si Dianne Medina. Ilan sa mga kilalang personalidad na nakiramay ay nag-iwan ng mensahe sa post ay si Batangas Vice Governor Mark Leviste, kung saan sinabi niyang, "Condolences, Madam, and at Life of Guti. Rest in peace, free from all pain. Miss at Alexa U. Guts." Nabigla naman ang megastar na si Sharon Cuneta sa maagang paglisan ni Alexa at nagpadala ng kanyang pakikiramay sa naulilang asawa nito at sa dalawa nilang anak na babae. Ani Sharon, "Oh dear, our deepest condolences, sweetie. God bless Elvis and the girls." Si Danny Barreto ay nagpadala rin ng mensahe sa buong pamilyang naiwan ni Alexa at nag-alay ng dasal para sa mga ito. Sina Mariel Padilla, Iza Calzado, Bela Padilla at Bianca Manalo ay nag-iwan rin ng kani-kanilang mensahe ng pakikiramay sa pamilyang Oichico at Gutierrez. Ang komedya na si Rufa Mae Quinto ay nagulat din sa nakakalungkot na balita. Sa kanyang comment, ibinahagi niyang na-shock siya at umiyak nang malamang wala na ito, na inilarawan niya bilang always the sweetest. Nag-alay din ng kanyang pakikiramay si Sunshine Cruz sa comment section at sinabing, "Hugs Rufy, my deepest sympathies and prayers to you and the entire family." Taos-pusong nakikiramay at nagdadalamhati din si Jackie Forster sa pamilya Gutierrez, lalo na sa magandang pamilyang naiwan ni Alexa. At naway magpakatatag daw ang mga ito sa gitna ng hindi masukat na kalungkutang ito. Si Regine Tolentino ay nagpahayag ng kanyang kalungkutan nang malaman ang pagpanaw ni Alexa na inilarawan bilang isang kind and beautiful soul.
Nagpadala rin ng kanyang pakikiramay ang The Optimum Star na si Claudine Barretto sa pamilyang Gutierrez at Uichico. Hiling niya na naway yakapin ng Diyos ang lahat ng kanilang kalungkutan at sakit. Wala siyang masabi upang ipahayag kung gaano sila pinagpala na naging bahagi si Alexa ng kanilang pamilya, lalo na kina Elvis at sa mga bata. Gutierrez Family's Reactions. Ruffa Gutierrez. Samantala sa hiwalay na post ni Ruffa, nagbahagi siya ng mga larawan nila ni Alexa kung saan makikita ang ilan sa mga masasayang sandali na kanilang pinagsaluhan. Sa caption, inihayag ni Ruffa na hirap pa rin siyang tanggapin at iproseso na wala na ito sa kanilang piling. Hindi nga raw niya maipahayag sa mga salita kung gaano siya kaapektado at naguguluhan. Inihayag din ni Ruffa ang pagmamahal niya sa kanyang beautiful, irreplaceable Alexa. Raymond Gutierrez. Nagpahayag din ng kanyang pagdadalamhati si Raymond. Ang brother-in-law ni Alexa ay nagbigay pugay sa kanya sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang makabagdamdaming black and white photo niya kasama ang kanyang mga anak na sina Arya at Ezra. Caption niya rito, "You will forever be in our hearts." Lauren Bektas. Tulad ng kanyang inang si Ruffa, naging emosyonal si Lauren Bektas na magbalik tanaw sa alaala nila ng tita niyang si Alexa. Tandang-tanda pa raw ni Lauren ang araw nang malaman ni Alexa na siya ay may leukemia. Sa halip na malugmok at mawala ng pag-asa, nakita niya kung paano positibong hinarap ng kanyang tiyahin ang malaking hamon sa kanyang kalusugan. Mensahe ni Lauren sa kanyang Instagram story. "My sweet, smart, loving, hilarious, one-of-a-kind Tita Alexa. My heart has been broken since the day you were diagnosed because you have always deserved nothing but the best this life has to offer." Ipinakita rin daw ng Tita Alexa niya ang tapang sa bawat laban at hinarap ang bawat pagsubok na may kahinahunan, positibong pananaw at pananampalataya sa Panginoon. Si Alexa din daw ang naging consistent supporter, confidant, mentor, and auntie ni Lauren na ayaw niya makilala ang mundo nang wala ito. Napakadali nga raw nitong mahalin, kaya ang pagpapaalam rito ang naging pinakamahirap na bagay na naranasan niya. Nang ito nga ay pumanaw na, ay na-miss niya agad ito. Ang pagkawala raw ni Alexa ay malaking kawalan din sa kanilang pamilya at lahat sila ay lubos na nasasaktan nang hindi nila kayang maipaliwanag na emosyon. Nangako rin si Lauren na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para alagaan sina Arya at Ezra na tinawag niya bilang mga sweet baby cousins. Hindi rin niya kakaligtaang ipaalala sa mga ito na ang kanilang ina ay isa ng anghel na mahal na mahal sila. Gagawin din daw ni Lauren ang lahat para patuloy itong maging proud sa kanya. Nagpasalamat din siya kay Alexa na parating nasa kanyang tabi sa bawat hakbang na kanyang tinatahak sa buhay. Dagdag pa niya, "I'll think about you every day I have left on this earth till we meet again, Tita Alexa."
Venice Bektas. Katulad ng kanyang kapatid na si Lauren, labis na kalungkutan at pangungulila rin ang nararamdaman ngayon ni Venice. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang ilan sa mga paborito niyang larawan kasama ang tiyahin. Inihayag din niya kung gaano niya ito mamimiss at walang sino mang nakapaghanda sa paglisan nito. Mahal na mahal niya ito at nangakong ipagdarasal ito araw-araw, pati na rin ang kanyang mga pinsan na sina Arya at Ezra at kanyang Tito Elvis. Ibinahagi rin ni Venice na si Alexa raw ang nagturo sa kanya kung paano maging super cool teenage girl. Gagawin daw niya ang lahat para mabuhay muli ang mga sandaling yon. Palagi rin daw naglalaan ng oras si Alexa para tulungan siya sa anumang bagay na kinakaharap niya noon. Lahat ng mga nakaplanong biyahe na hinding-hindi na nila magagawa, lahat ng mga text hotspot na hindi na ito maipapakita sa kanya. Sinabi rin ni Venice na magkakaroon siya ng best time sa university para kay Alexa at parati niya itong ipagdarasal at ikikwento rito ang lahat ng mga mangyayari sa kanyang buhay. Nagpasalamat din si Venice sa pag-aalaga, paggabay at pagmamahal na ibinigay at ipinaramdam sa kanya nito noong nabubuhay pa ito, lalo na sa mga mahihirap na oras na wala siyang ibang malapitan. Bilang kapalit, nangako siya na maging mabuting halimbawa at magiging pinakamahusay na ate sa mga anak na kanyang tita Alexa. Sa huling parte ng kanyang mensahe, sinabi ni Venice na si Alexa ang kanyang biggest supporter na ngayon ay kanya ng guardian angel. The most beautiful soul taken away from us too soon. I will see you again someday. I love you so much. Sarah Lahbati. Samantala si Sarah Lahbati, ang estranged wife ng brother-in-law ni Alexa na si Richard Gutierrez, ay nagdadalamhati rin sa paglisan ng kanyang sister-in-law. Sa kanyang Instagram story, inalala niya ito sa pamamagitan ng ilang mga larawan. Sa una niyang Instagram story, makikita si Alexa na nakaupo sa isang camping chair sa may dalampasigan at nakangiting nakatanaw sa malayo. Nilakipan ito ni Sarah ng caption na, "Forever in my heart, my sestra, I love you," at broken heart emoji. Sa sumunod niyang Instagram story, ibinahagi ni Sarah ang larawan nila ni Alexa na magkasama habang nakangiting nakatitig sa isa't isa. Makikita sa kanilang mga mukha ang sayang pinagsasaluhan, ngunit sa caption ni Sarah, madarama ang bigat ng damdaming dinadala niya ngayon sa pagkawala ng hipag. I can't wrap my head around. Why? Why too soon, Lex? It's not fair. Isinare din ni Sarah ang Instagram post ng pamangkin niyang si Venice na tribute nito kay Alexa. Janine Gutierrez. Si Janine ay nagpahayag din ng kanyang labis na pagmamahal para sa yumaong si Alexa. Si Janine ay anak ni Ramon Christopher Gutierrez na half-brother naman ni Elvis. Sa kanyang social media post sa Instagram, ipinahayag ni Janine sa ilang salita ang kanyang malalim na pagmamahal kay Alexa. Nagpost siya ng larawan ng isang nakangiting Alexa na nasa gitna ng pedestrian lane sa Instagram story at ipinahayag ang kanyang matinding pagmamahal sa kanyang aunt-in-law na tinawag niyang ate. Caption niya, "We love you ate," kalakip ang heart emoji.
Elvis Gutierrez. Kung mayroong labis na nagdadalamhati sa pagpanaw ni Alexa ngayon, ito ay walang iba kundi ang naulilang asawa niyang si Elvis. Matapos ang pag-post ni Ruffa upang ibalita ang pagpanaw ni Alexa, ay sinundan ito ni Elvis ang pagpo-post ng larawan nila ng asawa habang siya ay nakahalik sa pisngi nito. Walang caption na inilagay ang anak nina Eddie Gutierrez at Annabel Rama maliban sa white heart emoji. Nitong Lunes, July 29, muling nagpost si Elvis sa Instagram upang alalahanin ang kanyang namayapang asawa. Ibinahagi niya ang isang lumang litrato ni Alexa habang siya nasa loob ng sasakyan, hawak ang manibela. Ayon kay Elvis, kuha ang larawan noong tinuturuan niyang mag-drive si Alexa ilang taon na ang nakalilipas. Kalakip ng litrato ang mensahe ng kanyang pangungulila sa pinakamamahal na may bahay. Mensahe ni Elvis sa caption ng kanyang post, "You were 19, I was 22. This is the first day you learned how to drive. I wanted to capture how happy you were. You called me the best driving teacher. I miss you so much at Alexa U. Guts." Sa kanyang Instagram stories, nire-repost ni Elvis ang mga tribute at post ng mga malalapit na kaibigan nila ni Alexa. Ilan sa mga ito ay ang pagre-reminisce nila ng mga pinagsamahang okasyon, mga bakasyon at mga simpleng bonding kasama ang kanilang mga pamilya. Isang patunay na maraming nagmamahal at nangungulila sa paglisan ni Alexa sa mundong ibabaw.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!